So, nandito tayo ngayon sa Barangay San Nicolas, Balas, kung saan napakaraming payong. <laughs> Ang daming payong, guys. Tao po. Andiyan po yung may-ari ng bahay?
Shawty, you don't need no makeup. Brown eye check, outside, beauty stand up.
May isa na akong pagkain eh. Pwede? Ah, ito, plastic ah. Ah. Ilan, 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 ilan yung, ilan yung ulam nyo? Ilan, ah? Ilan yung ulam nyo? Tatlong ulam. Isa, dalawa.
Pwede na po yung isa sa inyo.
Tatlo. Tatlong ulam, no? Dali lang, kanin.
Bigas pa po.
Ay, wait lang, wait lang. Para hindi ka mahirapan. Hindi, plastic. Plastic bag. Nakakaya naman. Gusto mo sa mga anak kita magbalot.
Kapal ng mukha mo!
Happy Fiesta po. May pirito kayo, sir? Tilapia. Shanghai. Ah? Wala pa?
Ang kapal-kapal ng mukha mo!
Uy, grabe naman, oh. Ay, salamat, ha. Garcia family po, no?
Danielas Garcia po.
Ha?
Danielas Garcia.
Garcia Danielas. Sige. Wala talaga yung pirito dyan? Wala? May pirito pa po kayo?
Ulo ng tilapia isa.
Oy, tilapia, pwede na yan. Para may buena mano ako sa tilapia. Ayan, oh. Buena mano! Alright. Thank you po. Te, salamat, te, ha. Ano pangalan mo?
Shaina Daniela.
Ay, Shine. Ang ganda naman.
Tamba lang.
Happy Fiesta!